Ako ay malakas at matapang. Kaya kong harapin ang anumang hamon na dumating sa aking buhay. Ako ay matalino at may kakayahan. Ang aking mga pangarap ay abot kamay ko. Ako ay mahalaga at may halaga. Ang aking mga ideya ay mahalaga at makakatulong sa iba. Ako ay masaya at puno ng pag-asa. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para magtagumpay. Ako ay may kakayahang magbago at mag-improve. Ang aking mga pagkakamali ay mga aral na magtuturo sa akin. Ako ay mapagmahal at minamahal. Ang aking pamilya at mga kaibigan ay nandyan para sa akin. Ako ay masipag at determinado. Ang aking mga pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay. Ako ay positibo at puno ng enerhiya. Ang aking buhay ay puno ng kasiyahan at kasaganaan. Ako ay magaling at may tiwala sa sarili. Kaya kong gawin ang anumang bagay na aking gustuhin. Ako ay matalino at may kakayahan. Ang aking mga ideya ay mahalaga at makakatulong sa iba. Ako ay malakas at matapang. Hindi ako natatakot sa mga hamon. Ako ay mahalaga at may halaga. Ang aking mga kaibigan at pamilya ay nandyan para sa akin. Ako ay masipag at determinado. Ang aking mga pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay. Ako ay positibo at puno ng enerhiya. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para magtagumpay. Ako ay mapagmahal at minamahal. Ang aking buhay ay puno ng kasiyahan at kasaganaan. Ako ay laging naniniwala na may magagandang bagay na darating sa aking buhay. Kahit na may mga pagsubok, alam ko na may liwanag sa dulo ng bawat madilim na daan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para sa mga magagandang bagay na mangyari. Ako ay puno ng pag-asa at positibong pananaw sa hinaharap. Ang aking puso ay puno ng kagalakan at pananampalataya na ang lahat ay magiging maayos. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap ko araw-araw. Ang bawat maliit na bagay ay mahalaga at nagbibigay saya sa aking puso. Ako ay nagpapasalamat sa aking pamilya, mga kaibigan, at sa lahat ng taong nagmamahal sa akin. Ang aking puso ay puno ng pasasalamat sa mga pagkakataong ibinibigay sa akin.
Ang bawat araw ay isang biyaya na aking pinahahalagahan. Ako ay malakas at matatag. Kahit na may mga pagsubok at hamon, alam ko na kaya kong malampasan ang lahat ng ito. Ang bawat pagkakamali ay isang aral na magtuturo sa akin upang maging mas matalino at mas malakas. Ako ay hindi sumusuko at laging bumabangon sa bawat pagkadapa. Ang aking puso ay puno ng tapang at determinasyon na harapin ang anumang pagsubok. Ako ay naniniwala sa aking sarili at sa aking kakayahan. Alam ko na kaya kong makamit ang aking mga pangarap at layunin sa buhay. Ang aking mga ideya ay mahalaga at makakatulong sa iba. Ako ay may tiwala sa aking sarili at sa aking mga desisyon. Ang aking puso ay puno ng kumpiyansa at paniniwala na ako ay magtatagumpay. Ako ay laging nasa kasalukuyan at tinatamasa ang bawat sandali ng aking buhay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging masaya at magpasalamat. Ako ay nagkakaroon ng kamalayan sa aking mga damdamin at iniisip, at tinatanggap ko ang mga ito ng buong puso. Ang aking puso ay puno ng kapayapaan at kaligayahan sa bawat sandali. Ako ay malakas, matalino, at may kakayahan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magtagumpay. Ako ay mahalaga at may halaga. Ang aking mga ideya ay mahalaga at makakatulong sa iba. Ako ay masaya at puno ng pag-asa. Ang aking buhay ay puno ng kasiyahan at kasaganaan. Palagi kong iniisip ang aking mga pangarap na parang ito ay totoo na. Ang bawat detalye ng aking mga pangarap ay malinaw sa aking isipan. Ako ay naniniwala na ang aking mga pangarap ay abot kamay ko na. Ang aking puso ay puno ng pananampalataya at pag-asa na ang lahat ng aking mga pangarap ay matutupad. Ako ay napapaligiran ng mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin. Ang aking pamilya at mga kaibigan ay laging nandyan para sa akin. Ako ay nagpapasalamat sa kanilang pagmamahal at suporta. Ang aking puso ay puno ng pagmamahal at pasasalamat sa mga taong mahalaga sa aking buhay. Inaalagaan ko palagi ang aking sarili. Ang aking kalusugan at kagalingan ay mahalaga sa akin. Ako ay nagpapahinga at nagre-relax upang mapanatili ang aking lakas at enerhiya. Ang aking puso ay puno ng pagmamahal sa aking sarili at sa aking kalusugan. Ako ay laging bukas sa mga bagong kaalaman at karanasan. Ang bawat pagkakamali ay isang pagkakataon upang matuto at mag-improve.
Ako ay hindi natatakot sa mga hamon at laging handang harapin ang mga ito. Ang aking puso ay puno ng tapang at determinasyon na magtagumpay sa bawat aspeto ng aking buhay. Ako ay laging nag-isip ng magagandang bagay. Ang bawat araw ay puno ng mga pagkakataon upang maging masaya at magtagumpay. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap ko. Ang aking puso ay puno ng kagalakan at pag-asa. Ako ay malakas at matapang, at kaya kong harapin ang anumang hamon na dumating sa aking buhay. Ang aking mga pangarap ay abot kamay ko na, at ako ay determinado na makamit ang mga ito. Ako ay mahalaga at may halaga. Ang aking mga ideya ay mahalaga at makakatulong sa iba. Ako ay masipag at determinado, at ang aking mga pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay. Ako ay positibo at puno ng enerhiya. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magtagumpay at maging masaya. Ako ay mapagmahal at minamahal, at ang aking buhay ay puno ng kasiyahan at kasaganaan. Ako ay laging nag-isip ng magagandang bagay. Ang bawat araw ay puno ng mga pagkakataon upang maging masaya at magtagumpay. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap ko. Ang aking puso ay puno ng kagalakan at pag-asa. Ako ay malakas at matapang, at kaya kong harapin ang anumang hamon na dumating sa aking buhay. Ang aking mga pangarap ay abot kamay ko na, at ako ay determinado na makamit ang mga ito. Ako ay mahalaga at may halaga. Ang aking mga ideya ay mahalaga at makakatulong sa iba. Ako ay masipag at determinado, at ang aking mga pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay. Ako ay positibo at puno ng enerhiya. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magtagumpay at maging masaya. Ako ay mapagmahal at minamahal, at ang aking buhay ay puno ng kasiyahan at kasaganaan.